Manila, Pilipinas, actress at host na si MaineMendoza ay humiling sa publiko na iwasan ang pagsasagawa ng hate at personal attacks sa kanyang asawa, si QuezonCity First District Representative Arjo Atayde, matapos itong maipailalim sa isang affidavit na naglalaman ng listahan ng mga alegadong mambabatas na kasangkot sa kickbacks para sa flood control. Tinawag ni Maine ang publiko na mag-isip bago paniwalaan ang mga baseless na paratang at humiling na huwag manghusga hangga't hindi pa lumalabas ang mga katotohanan. "Teka lang muna, walang matibay na batayan ang mga akusasyon. Pakiusap, itigil ang paghagis ng poot at personal na pag-atake sa kanya, pati na rin sa akin at sa aming pamilya, hanggang lumabas ang katotohanan. Nasa likod ko ang aking asawa, wala siyang ginagawang masama," sabi ni Maine sa kanyang post sa X na dati ng Twitter. Idinagdag pa ni Maine na ang kanyang asawa ay nagsisikap ng mabuti para sa kanyang mga nasasakupan. Umaasa rin siya na makakamit ang hustisya para sa mga tunay na responsable at na sana ay mapangalagaan ang mga walang kasalanan mula sa kaguluhang ito. "Napaka-unfair," pagtatapos ni Maine. Naunang itinanggi ni Arjo ang mga alegasyon sa kanyang Instagram stories. Idinadamit niya ang mga ito bilang hindi totoo. Ani niya, "Kategoryang itinatanggi ko ang akusasyon na nakinabang ako mula sa anumang kontratista. Wala akong kinalaman sa kanila. Hindi totoo ang mga akusasyon ito at hindi ko gagamitin ang aking posisyon para sa pansariling kapakinabangan." Sinabi pa ng aktor-politiko na siya ay kumukuha ng legal na payo upang linisin ang kanyang pangalan at papanagutin ang mga nagpapakalat ng mga maling impormasyon. Sa ibang balita, naharap sa Senado ang mga kontratista na sina Sara at Curlee Discaya at ibinunyag ang pangalan ng mga mambabatas na sinasabing sangkot sa mga kickback sa flood control. Kasabay nito, naitalaga na ng Senado ang bagong Pangulo pagkatapos alisin si Chiz Escudero mula sa kanyang posisyon na pinalitan ni dating Senate President Tito Sotto tres.